Tiniyak ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na gagawin ng kanyang administrasyon ang lahat na makakaya para mabibigyan ng tulong o ng titulo ng lupa ang lahat ng agrarian reform beneficiaries sa panahon ng kanyang termino. Ngayong araw, natanggap ng nasa limang libong mga benepisyaryo ng titulo ng lupa na ilang dekada na nilang sinasaka. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Sa edad na walumpu't apat, ngayong araw lang natanggap ni Tatay Juanito, tubong Southern Leyte, ang titulo ng kanyang lupang sakahan.
Pasalamat ha. Salamat sa taga-DAR.
Pasalamat kani.
Ganito rin ang sitwasyon ni Tatay Fidel na taga-Samar naman at pitungpung taong gulang na.
Maraming salamat sa iya. Katanan niya, damo nga salamat.
Ah, maraming maraming salamat po daw, sir. Nanay,
Ako na lang yung mga anak it magsusunod.
sabi niya, sir, sa mga anak na lang daw niya.
Kaso, mawari natin niya
<laughs> Pag wala, mawala na siya, ibibigay niya sa mga anak na lang niya po. Ilan ba yung oh, tatlo daw, sir?
tulo, tutulo lang.
Tatlo.
Isang lalaki, duhang babae.
Kasama sila sa higit limang libong land title owners mula sa Eastern Visayas na tinipon sa Tacloban City Convention Center at mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa pagbibigay ng titulo sa kanila. Matapos ang ilang dekada, nakamit na ng mga taga-Eastern Visayas ang titulo ng kanilang mga sakahan. Mga titulong kay tagal nilang hinintay pero ngayon ay kanila nang napasakamay. Karamihan sa mga benepisyaryo ay naisyuhan ng titulo sa ilalim ng programang SPLIT o Support to Parcelization of Lands for Individual Titling Project, habang halos kwarenta naman ang nabigyan ng Certificates of Land Ownership Award sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Dito ay tiniyak ni Pangulong Marcos na sa ilalim ng kanyang termino, lahat ng benepisyaryo ng reforma agraryo ay makatatanggap ng titulo ng kanilang sariling lupa.
Kaya naman po, hangad ko na na sa loob ng aking termino, lahat ng benepisyaryo ng reformang agraryo ay makakatanggap ng titulo ng kanilang sariling lupa. Tatapusin po natin ito sa susunod na apat na taon. Alam po, alam naman po natin lahat na napakatagal na ninyong inantay ang lupang sakahan. Sinisiguro po ng administrasyon na ito na ang pagtupad sa pangako nating reformang agraryo sa buong bansa.
Inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Agrarian Reform na pag-ibayuhin ang SPLIT Project, dahilan kaya mas mapapaunlad na ng mga magsasaka ang kanilang mga sakahan.
Ang pangarap na makapagnegosyo sa lupang sinasaka upang mapaunlad ang pamumuhay ng inyong mga pamilya at makatulong sa ating ekonomiya.
Gayunman, hindi lang sa pamamahagi ng lupa, nagtatapos ang reformang agraryo. Kasama aniya rito ang pagbibigay ng suporta at extension services sa mga benepisyaryo. Gaya na lamang ng pagpapatayo ng mga farm-to-market road at mga tulay na tinawag na P B B M Bridges o pangagraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka.
Ilan lamang sa mga tinatapos na mga kalsada ang Kabarasan Dako San, San, Kabarasan Dako San Agustin at San Agustin Cangumbang Farm to Market Road na parehong nasa Palo. Nariyan din ang ginag- ginagawang Barangay Kawayan Santo Niño at Crossing San Roque, Sitio Kulapi, Kulapniton Farm to Market Road na parehong nasa Tacloban City naman. Kabilang po rito sa mga P B, P B B M bridges na ito ang San, Ra- San Roque, Dayanog Bridge, Sigo Bridge, Baral two Bridge at Cambukol Bridge.
Naglaan din ng higit seventy million pesos para sa irrigation project upang malabanan ng El Nino. Nariyan din ang mahigit dalawang daang makinarya at kagamitan sa mga magsasaka.
Ilan sa mga ito ay natapos na tulad ng Kabibihan Small Irrigation Project sa Biliran, ang Solar-Powered Pump Scheme, at saka yung construction of irrigation facilities sa Catubig, Northern Samar, at ang patuloy na tinatapos na Himayangan Small Irrigation Project sa Southern Leyte.
May utos din ng Pangulo sa D A R na makipagtulungan sa D S W D at DOLE upang mas makapagbigay pa ng karagdagang tulong sa mga magsasaka.
Ang mga ito ay hindi lamang para sa pagpataas sa inyong ani. Ito rin ay naglalayong paghusayin ang kalidad ng inyong buhay. Sa inyong nakasalalay na seguridad sa pagkain sa bansa.
Kinilala rin ng punong ehekutibo ang kontribusyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior sa sektor na agrarian reform. Mula sa Tacloban City, Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.